Magandang tanghali. Magluto na po tayo ngayon ng ibang mga lulutuin natin. Magprito lang tayo ng isda, mga kaidol. Wala naman tayo magawa na ibang ulam eh. Mahirap naman tayo. Diba? Tingnan niyo po ang isda ko nga pinirito. Ayun. Ayun, mga kaidol. Magprito na tayo para iulam natin sa tanghalian ngayon. Yung ginulot ko na kamatis po. Ayun. Okay. Tingnan niyo po ang aming sawsawan. Gumawa po ako ng sawsawan, di pa natapos yung mga idol ha. Ayun ang prito kong isdang salmonite at saka isdang buraw. Ang sarap. Tingnan niyo po ang apoy namin, oh. Pure talaga nga apoy, hindi talaga ng apoy-apoy nga bago ngayon, mga gas-gas. Yun, pure amin, oh. Pure talaga. Galing sa kahoy. Muntik na po ito naluto. So gumawa tayo ng sawsawan. Kamatis with toyo, may suka at saka sibuyas. Sawsawan ng ating piniritong isda para ulamin natin mamaya. So mayroon ba kayong ibang ulam? May sabaw pa kaming isda. Ayun, kahapon pa to pero masarap, hindi naubos mga kaidol. Kahapon niluto ko. Yun, ininit-init ko lang. So, by the way, ano tayo? Hiwa tayo ng sawsawan, kulang pa to. Kailangan marami. Ito na po yung kamatis na na-slice ko para sa sawsawan ng ating pritong isda, mga ka-idol. Sauce, muntik na po ito na luto. Mamaya, mamaya konti. Ayun. Ayun ang aming mga bell pepper nasa gilid, hindi pa naubos po. At saka yung tomato namin galing doon sa aming tanim. Saka hindi na nga na kuha ang iba kasi di na kayang ubusin.
Hey, dog, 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 dog. Dog, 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 dog. Okay. Nandito na po tayo sa ating ha. Ihalo muna natin. Ayan, nandito po tayo sa ating ginagawang sawsawan. You know, kinuha ko ng sili labuyo. Yan. Okay, nandiyan na. Na-slice na natin at saka ihalo na natin sa ating sawsawan. Yan. Yan mga ka-idol. Okay. Tapos na. Tsaka hindi pa natin nalagyan ng kunting magic sarap para panpalasa. Huwag na po natin lagyan to ng asin kasi maalat na yung toyo na yan. Wala naman to magic sarap mga ka-idol. Ito. Kunti lang ha. Ayan, tama na yan, tama na yan po. Tama na yan. Kunti lang. Tsaka try natin kung maanghang, kung hindi. Siguro sobrang anghang nito. Kasi nakuha na natin, nalagyan natin ng siling labuyo. Wow, ang sarap. Ang sarap talaga. Tingnan nyo po. Wow, masarap na anghang. Ayan. Saan ba tayo kakain mga ka-idol? So mag-adya tayo para tayo makakain. So magligpit tayo. Ito. Tuyo, luto na yan. Ligpit tayo para may lagayan tayo ng pagkain dito sa ating papag. Kasi maliit yung bahay natin mga ka-idol. Wala pa tayong misa. Ayun.
Yun. Sabi nga, pangpamahirap muna nga tirada, mga ka-idol. Ayun. Tsaka, saan natin lagay ang ating kawali, team? Wag na natin, ano, lagay sa plato. Diretso na, mga ka-idol. Sobrang init. Sobrang init pala. Nahawakan ko yung kawali na yan. Sobrang init, mga ka-idol. So, ready to eat na. Ayun, oh. Dami ng pag-ulam namin. Mayroon pang sinabawan. Mayroon pang pinirito. Marami, marami pa tayong kilaw na kamatis nga sawsawan ng ating pinirito. Okay? Kain na po tayo, mga ka-idol. Ayan, gutom na gutom na siya, oh. Tingnan niyo po, gutom-gutom na siya, oh. Tingnan niyo po, gutom na gutom na siya, oh. Yan, kumain na siya. Una na siyang nagsampi, mga ka-idol, oh. Una na siyang nagsukad, oh. Yan. Yan. Tingnan niyo po, oh, ang aking ka-vlog, oh. Nag-ano siya, nagmabilis na kumain kasi ang gutom na daw. Ilampas na to alas 12, mga ka-idol. Gutom na gutom na talaga. So, kain tayo, mga ka-idol. Ang sarap ng ulam namin. Kakain tayo. Yung ulam namin, oh. Yan, piniritong isda. <coughs> Isdang buraw at saka salmonite. Yan. Ang aming sawsawang kinilaw na kamatis with sibuyas dahon, labuyong sili at sibuyas po, Bombay. Okay, kain tayo. Bye-bye yo.